Magandang araw sa ating mga kababayan, lalo na sa ating mga minamahal na senior citizens. Isang napakagandang balita ang ating tatalakayin ngayon. Nagkaroon na ng pinal na aprobado ang 5,000 Universal Social Pension para sa lahat ng senior citizens sa bansa. Ito po ay isang malaking tagumpay para sa ating mga nakatatanda na matagal nang naghihintay at umaasa sa dagdag na tulong pinansyal mula sa ating gobyerno. Alam ko po na marami sa inyo ang nagtatanong kung kailan ito ilalabas, paano mag-a-apply at kung sino-sino ang mga kwalipikado. Kaya naman sa video na ito, ipapaliwanag ko sa inyo ang lahat ng detalye tungkol sa bagong programa na ito na tiyak na makakatulong sa inyong pang araw-araw na gastusin. Ang Universal Social Pension Program ay isa sa mga pinakahinihintay na programa ng ating administrasyon at ngayon, matapos ang ilang taon ng pakikipaglaban ng mga advocates at organisasyon para sa kapakanan ng mga senior citizens, naging realidad na ito. Hindi lang po ito simpleng dagdag sa kasalukuyang sosyal pensyon, ito po ay isang komprehensibong programang tututok sa mga pangangailangan ng ating mga lolo at lola, mga tito at tita, at mga magulang na nasa golden years na nila. Sa mga susunod na minuto, ibibigay ko sa inyo ang kumpletong detalye tungkol sa schedule ng paglabas ng pondo, ang proseso ng pag-apply, ang mga requirements na kailangan niyong ihanda at kung paano at saan kayo maaaring pumunta para makuha ang benepisyong ito. Una, tatalakayin din natin ang mga bagong patakaran at ang mga pagbabago sa programa kumpara sa dating sistema. Bago tayo magpatuloy, kung ito ang unang pagkakataon mo na napanood ang aking channel, maaari mo akong suportahan sa pamamagitan ng pag-click ng subscribe button at pag-ring ng notification bell para lagi kang updated sa mga bagong impormasyon tungkol sa mga benepisyo para sa ating mga senior citizens. Pero huwag rin kalimutang i-like ang video na ito at mag-iwan ng komento kung may mga katanungan ka pa. Alam ko pong marami sa inyo ang sabik na malaman ang lahat ng detalye, kaya simulan na natin. Ang Universal Social Pension Program ay inaprubahan noong nakaraang buwan matapos ang mahabang panahon ng pag-aral at pagsusuri ng mga eksperto sa social welfare, ekonomista at maging ng mga kinatawan ng iba't ibang senior citizens organizations.
Ang programa ay dinisenyo
upang tumulong sa lahat ng Pilipino na may edad 60 pataas na walang sapat na kita o pension mula sa ibang sources. Ang 5,000 buwan din pension na ito ay isang malaking pag-angat mula sa dating 1,000 na ibinibigay sa mga kwalipikadong senior citizens. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, Yabe ang pondo para sa Universal Social Pension Program ay nakalaan na sa 2,000 at 25 national budget. Ang masismali ang distribution nito sa unang quarter ng taon. Ang unang batch ng mga benepisyaryo ay makakatanggap ng kanilang pensyon sa katapusan ng Mayo, habang ang mga susunod na batch ay makakakuha ng kanilang pensyon sa mga susunod na buwan. Ang mga senior citizens na kasalukuyang nakatanggap ng social pensyon ay automatikong mai-incorporate sa bagong programa at hindi na kailangang mag-apply muli. Para sa mga bagong aplikante naman, ang YARIO ay naghahanda na ng isang simplified registration process. Ang mga kinakailangang dokumento ay ang validity na nagpapakita ng edad, proof of residency, at isang income declaration form na nagpapatunay na ang senior citizen ay walang sapat na kita para sa kanyang pangangailangan. Ang magandang balita ay hindi na kailangang magpakita ng mga komplikadong dokumento tulad ng income tax returns o pension statements, mga bagay na madalas mahirap makuha ng maraming senior citizens. Mahalaga rin na malaman na hindi na kailangang maging indigent o mahirap para maging kwalipikado sa programang ito. Ang Universal Social Pension ay para sa lahat ng senior citizens na may kita na mas mababa sa poverty threshold na itinakda ng gobyerno. Ito ay nangangahulugan na mas maraming senior citizens ang makakatanggap ng benepisyo kaysa sa dating programa. Kung ikaw ay isang senior citizen o may kakilala kang senior citizen na maaring kwalipikado, maaari na mag-inquire sa pinakamalapit na YES-V office o sa inyong local na office for Senior Citizens Affairs OSCA. Ang mga opisyal ng SGU ay nagbibigay ng assurance na gagawin nilang simple at madali ang proseso ng pag-apply para hindi mahirapan ang ating mga senior citizens. Ang isa pang magandang balita ay magkakaroon ng door-to-door delivery option para sa mga senior citizens na may mobility issues o hirap maglakbay patungo sa mga distribution centers. Ang IHADYO ay nakikipag-coordinate sa mga lokal na pamahalaan at mga barangay officials para matiyak na makakarating ang pensyon sa lahat ng kwalipikadong benepisyaryo, kahit na ang mga nasa malalayong lugar. Madalas na tanong ng maraming senior citizens ay kung paano matatanggap ang kanilang pensyon kung wala silang bank account. Ang ESO ay naghahanda ng multiple payment options, kabilang ang cash payout sa mga designated centers, electronic fund transfers para sa may bank accounts, at partnership sa mga remittance centers para sa mga walang bank account. Ang layunin ay gawing accessible ang pensyon para sa lahat ng benepisyaryo, anuman ang kanilang sitwasyon. Bukod sa 5,000 buwanang pensyon, ang Universal Social Pension Program ay may kasamang iba pang benepisyo gaya ng libreng medical checkups, subsidized na gamot para sa mga common na karamdaman ng matatanda, at access sa livelihood programs para sa mga senior citizens na nais pa rin kumita. Ito ay isang holistic approach para matulungan ang ating mga senior citizens na mabuhay ng mas komportable at dignified sa kanilang golden years. Maraming mga senior citizens ang nakakaranas ng financial difficulties, lalo na sa panahon ngayon na patuloy na tumataas ang presyo ng mga bilihin. Ang Universal Social Pension Program ay dinisenyo upang mabawasan ang financial burden na ito at bigyan ang ating mga senior citizens ng kakayahang bumili ng kanilang mga pangunahing pangangailangan gaya ng pagkain, gamot at pambayad ng utilities. Ayon sa mga pag-aaral, maraming senior citizens ang umaasa lamang sa suporta ng kanilang mga anak o kamag-anak at marami rin ang nahihirapang makakuha ng sapat na medical care dahil sa limitadong pondo. Ang Universal Social Pension Program ay makakatulong na masolusyonan ang mga problemang ito at mabigyan ang ating mga nakatatanda ng mas mahusay na quality of life. Ang implementasyon ng programang ito ay napapanahon din dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga senior citizens sa ating bansa. Ayon sa Philippine Statistics Authority, ang bilang ng mga Pilipino na may edad 62 pataas ay inaasahang aabot sa 14% ng kabuuang populasyon ng bansa pagdating ng 2030. Pangangalawa, ito ay nangangahulugan na mas marami pang mga senior citizens ang mangangailangan ng suporta mula sa gobyerno. Kapag ikaw ay nakatanggap na ng iyong pensyon, mahalaga na magkaroon ka ng plano kung paano ito gagamitin ng maayos. Maraming
Financial advisor ang nagrerekomenda
na unahin ang mga essential expenses gaya ng pagkain, gamot at utilities bago gamitin ang pondo para sa iba pang bagay. Maaari ring magtalaga ng maliit na bahagi ng pension para sa emergency fund, lalo na para sa mga hindi inaasahang medical expenses para sa mga senior citizens na nakatira kasama ang kanilang pamilya. Yung pensyon ay maaaring gamitin bilang kontribusyon sa mga gastusin ng bahay o para sa personal na pangangailangan. Ang mahalaga ay magkaroon ng malinaw na komunikasyon sa pamilya tungkol sa paggamit ng pensyon upang maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan. Ang Universal Social Pension Program ay isa sa mga flagship programs ng kasalukuyang administrasyon na naglalayong iangat ang quality of life ng mga senior citizens sa Pilipinas. Ito ay bahagi ng mas malawak na social protection strategy ng gobyerno na naglalayong tiyakin na walang Pilipino ang maiiwan sa pag-unlad ng bansa. Maraming mga international organizations ang pumuri sa Pilipinas dahil sa pagpapatupad ng ganitong uri ng programa. Ayon sa United Nations, ang social pension programs ay isa sa mga pinaka-epektibong paraan upang mabawasan ang kahirapan sa mga elderly population. Ang Pilipinas ay sumusunod sa footsteps ng ibang mga bansa sa Asia tulad ng Thailand at Vietnam na matagumpay na nagpatupad ng mga katulad na programa. Ang Universal Social Pension Program ay inaasahang magkakaroon ng positive impact hindi lamang sa mga senior citizens, kundi sa buong ekonomiya. Kapag ang mga senior citizens ay may sapat na pondo para sa kanilang mga pangangailangan. Mababawasan ang financial burden sa kanilang mga pamilya na makakapagbigay ng mas maraming resources para sa iba pang mga gastusin tulad ng edukasyon ng mga bata at pagpapaunlad ng kabuhayan. Mahalagang tandaan na may mga responsibilidad din ang mga benepisyaryo ng programa. Ang pensyon ay dapat gamitin para sa tamang layunin at hindi dapat ibenta o ipagpalit sa iba. Ang mga senior citizens ay hinihikayat na mag-ipon ng bahagi ng kanilang pensyon kung kaya at gumawa ng maayos na budget plan upang matiyak na magtatagal ang pondo hanggang sa susunod na release. Para sa mga senior citizens na may mga katanungan tungkol sa programa, ang Yagu ay nagbukas ng hotline na maaring tawagan mula Lunes hanggang Biyernes, 8 oras das hanggang 5 oras iyan. Meron ding mga information desk sa mga lokal na Yagi offices at sa mga municipal halls na handang sumagot sa mga katanungan at tumulong sa proseso ng pag-apply. Ang mga lokal na pamahalaan ay hinihikayat din na gumawa ng kanilang sariling initiatives para matulungan ang mga senior citizens sa kanilang lugar. Ang ilang mga lungsod at munisipalidad ay nagpapatupad na ng mga supplementary programs gaya ng libreng transportation para sa mga senior citizens, discount cards para sa mga lokal na negosyo at regular na medical missions. Bukod sa financial assistance, ang mga senior citizens ay maaari ring makakuha ng iba pang forms ng support mula sa gobyerno at private sector. Maraming mga hospitals at clinics ang nag-aalok ng libreng medical checkups at discounted na gamot para sa mga senior citizens. May mga private companies rin na nag-aalok ng senior citizen discounts na higit pa sa mandated na 20% discount na itinakda ng batas para sa mga senior citizens na interesado sa pagpapatuloy ng kanilang edukasyon o pag-aaral ng bagong skills. Maraming mga lokal na colleges at universities ang nag-aalok ng libreng o discounted na courses. Para sa kanila, ito ay isang magandang paraan upang manatiling mentally active at ma-expand ang kanilang social network. Ang Universal Social Pension Program ay hindi lamang tungkol sa pagbibigay ng financial assistance. Ito ay tungkol din sa pagkilala sa kontribusyon ng ating mga senior citizens sa lipunan at pagbibigay sa kanila ng dignidad na karapat dapat sa kanila. Ang programa ay naglalayong ipakita na ang ating lipunan ay nagpapahalaga sa kanilang mga nakatatanda at handang suportahan sila sa kanilang golden years. Ang implementasyon ng Universal Social Pension Program ay magiging gradual at phase by phase. Ang unang batch ng mga benepisyaryo is ang mga senior citizens na nasa indigent list ng SL. Kasunod ng mga senior citizens na may edad 70 pataas at sa wakas, lahat ng kwalipikadong senior citizens na may edad 60 pataas. Ang phase by phase approach na ito ay ginawa upang matiyak na ang programa ay maipatupad ng maayos at walang technical difficulties.